two R H J is better than one. Ito nga ang plano ng T N T Tropang Giga sa kanilang maalat na kampanya sa ongoing E A S L League. Maglalaro ang utol ni Rondae Hollis-Jefferson na si Rahlir Hollis-Jefferson para sa T N T. Ito ay ayon mismo kay T N T Interim Head Coach at Team Manager Jojo Lastimosa. Si Rahlir ang nakatatandang kapatid ni Rondae Hollis-Jefferson sa edad na tatlumpu't dalawa. May taas na six foot six, graduate mula sa Temple University, undrafted noong twenty thirteen N B A Draft season. Tulad ni Rondae, mahaba din ang galaman nito at kaya maglaro mula sa forward hanggang guard position. Kasalukuyan nga ito naglalaro para sa O S D Lions, isang professional team mula sa Hungary. Pinoproseso na ng T N T ang clearance mula sa FIBA, mabitbit lang ito patungo sa Pilipinas. Sasabak siya kasama ang kanyang kapatid na si Rondae bilang ikalawang import ng T N T sa E A S L. Ang T N T ay wala pang panalo sa kanilang tatlong laro. Papalitan niya si Quincy Miller bilang import kung saan maglalaro ito ng kanyang huling game kontra sa koponan ni Rhenz Abando na Anyang Red Booster sa December six. Si Miller ay nakatakda namang tumulong sa koponan ni Gilas Pilipinas Big Man A J Edu na Toyama Grouses sa Japan B-League na ngayon ay nangungulela sa standing kung saan wala pa rin silang panalo sa labing apat na laro. Mataas ang expectation ng mga fans, partikular na ang mga T N T Tropang Giga fanatic kay Rahlir Hollis-Jefferson dahil alam naman natin na naging successful ang kanyang utol sa P B A na ngayon ay nasa ikalawang taon na sa liga. Ito ang ilan pa sa kanyang mga game highlights.